Vice President Duterte naniniwalang si uh, House Speaker Romualdez daw ang gustong pumatay sa kanya. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Bombo Kelly Cordero.
Naniniwala si Vice President Sara Duterte na isang tao lang ang gustong pumatay sa kanya at ito ay si House Speaker Martin Romualdez. Sinabi ito ni Duterte sa isang press briefing kagabi online. Anya, pinapaalis kasi siya ng House Sergeant at Arms sa opisina ng kanyang kapatid na si Congressman Paolo Pulong Duterte sa House of Representatives para hindi na umano maglagay pa ng extra secu- ng extra security. Ayon kay Duterte, hindi na kinakailangan pa na magdagdag ng, pagbab- ng magbabantay sa kanya maliban sa kanyang personal na security personnel dahil alam niya naman kung sino lang ang gustong pumatay sa kanya. Kaugnay niya narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte.
You don't you don't need to worry about my uh, security. At sabi ko sa kanya na ano, sabi niya, hindi, hindi, kasi baka may mangyari sa iyo dito sa loob. Sabi ko, sir, isa lang naman ang gusto pumatay sa akin, si Martin Romualdez. And I don't think gagawin niya yan dito sa loob ng House of Representatives. Gagawin niya yan doon sa labas. So siguro, um, harm to the safety and security of O V P personnel. Yan lang ang maisip ko ngayon na, top of mind answer.
Nang tanungin ng Vice Presidente kung paano niya nasabing nais siyang patayin ng Speaker, sinabi nito na sa maiksing panahon na nakilala at nakasama niya si Romualdez, partikular na noong kampanya, alam niya na raw na may malaking baggage at insecurity ito sa buhay. Narito pa, pakinggan pa natin ang karagdagang pahayag ni Vice President Duterte.
Because I know him, di ba? Mm-hmm. From uh, the short time na nagkasama kami, I'm a good judge of character. Mabilis ako maka-assess ng isang tao. Uh, nagkasama kami sa um, kampanya and um, I'm no psychologist, pero that man has so much baggage and insecurities sa
Samantala mga kabombo, sa usapin pa rin ng security, mahigpit ang seguridad na ipinapatupad ngayon dito sa labas ng Saint Luke's Hospital sa Quezon City. Kanina alas singko ng umaga, nailipat si Attorney Zuleika Lopez mula sa Memorial Medical Center patungo dito ngayon sa Saint Luke's Medical Center dahil uh, nakaranas ito ng hilo at pagsusuka. Sakay-sakay si Attorney Lopez ng pribadong ambulansya at kanina kasama niya rin uh, si, pumasok dito sa Saint Luke's si Vice President Sara Duterte. Na, uh, kanina nga nagkainitan din sa pagitan ni V P Sara at ng pulisya nang unang sumakay itong si Attorney Lopez sa ambulansya ng Philippine National Police. Pero alinsunod sa kagustuhan ng pangalawang Pangulo ay nailipat din si Attorney Lopez sa isang pribadong ambulansya. At hanggang ngayon, Bombo Dennis, Bombo Ever, wala pa ring impormasyon kung ano yung dahilan ng paglilipat kay Attorney Lopez dito sa Saint Luke's Medical Center.
Uh, Bombo Kelly, ang uh, isa lamang sa concern ay yung uh, access nitong si uh, ng, ng mga otoridad dito kay uh, Attorney Lopez. Dahil ito ay under custody pa, custody pa rin dapat ng House of Representatives. So paano ito? Sino ngayon ang uh, nagbabantay? Sabi mo, mahigpit ang seguridad. Sino ngayon ang nagbabantay dito kay uh, Attorney Lopez at uh, paano yung access ng kanyang mga kamag-anak naman, uh, Bombo Kelly?
Bombo Dennis, kanina, ang tanging nakita lang namin na opisyal sa panig ng uh, pulisya ay si uh, Criminal Investigation and Detection Group Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third na lumabas dito sa Saint Luke's Medical Center, pero hindi na ito nagpaunlak pa ng interview. Sa labas naman, uh, makikita na naririto ang mga security personnel ng Office of the Vice President at uh, miyembro ng mga media na nag-aabang kung ano mga susunod na hakbang ng O V P at kung ano ang uh, magiging resulta ng medical condition nitong uh, si Attorney Zuleika Lopez.
Okay, one just last point, uh, Bombo Kelly, paano ba magiging setup dyan? Maglalabas ba sila ng medical bulletin every other moment o kaya naman ay uh, yung Kamara ang maglalabas ng statement about sa status nitong si Attorney Lopez, ganun ba?
As of now, Bombo Dennis, wala kaming impormasyon kung papaano ang magiging update. Pero uh, mahigpit naming binabantayan dito uh, paglaba, ang paglabas mamaya ni Vice President Sara Duterte at baka ang Vice Presidente mismo ang magbigay ng update at magpa-unlock ng interview sa media.
At uh, maraming salamat, Bombo Kelly. Mag-ingat kayo dyan.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!